Di, pre, oh. Di, pre.
Sulig lang, bro. Tangan.
Ah, sulig lang.
Sulig man tanan niya.
Ang halo ba yun?
Oh. Ha? Sulig man tanan niya.
Andan.
Oo. Untok lang na rin.
Sa may hanitan ta banda doyo, bumira doyo. Sa may hanitan tana.
Oo, kumay ko, malugok na to. Malugok na to. Ito nga, sa batakon to.
So, yan na, mga kabangka, yung huli ng pinsan ko. Yan. Nagbukas na, wala ako nag-ano to ay, wala akong tato. Panawag man ko, wa magsabat. Mga kabangka, oh. Yun. Dalagang bukid, mga kabangka. Yan.
Ano lang ta akong parte, ho. Bilog lang.
Fresh na fresh, mga kabangka, oh. So, yun, mga kabangka, maghihintay pa rin ako sa pinsan ko dito kasi hindi lang isa na lambat yung nilaglag nila. Yung nakita niyo naman kanina, yung mga dalagang bukid. Ito yung iba. Yan po yung iba na huli namin, huli ng pinsan ko. Tapos, may mga malaki pa dyan, hindi lang yan. Bale, dalawang termotses kasi yung kabangka, yung isa, kinilo na, hindi ko naabutan. Tapos ito, ito na lang yung partihin nila na pang-ulam. So, dalawang bangka yung, ay, dalawang lambat yung nilaglag nila. Yung una, yan yung mga huli. So, yung pangalawa, so doon pa sila sa laot, hihintayin ko, mga kabangka.
So beside doon ng mga kabangka, may mga huli din sila. So inihaw na nila mga kabangka. Yan mga kabangka oh. Yan, so inihaw na nila kasi may mga nag-aantay dito na habang nag-aantay doon sa paparating doon na ay papadaong dito na ano na bangka. So naghihintay sila. So yan mga kabangka oh. So nag-shot-shot muna sila. So yun, shout out sa Haniti namin mga kabangka. Yan. Yan, shout out dyan kabangka. Tapos yan mga kumpare ko. Tapos yung mga gumagawa ng mga bangka pang race. Yan, si Bueno. Yan yung kung natandaan nyo kabangka, nag-entry sila sa Kaluya. So disgrasya lang yung nangyari doon. So yung makina nila medyo na ano lang talaga. Medyo pumalya lang. Kung hindi pumalya mga kabangka, baka naswerte na rin. So yung kabangka. So maghihintay muna kami dito kabangka habang wala pa yung mga ano, wala pa yung bangka na isa. Yung kumuha ng lambat doon na pangmalakihan ng mga isda yung mga kabangka. So salubungin natin baka may swerte.
Hindi mo partinan.
So yung mga bangka, yan, yung pinsan ko, yan yung laging napapalaot. So, di ba sabi ko sa inyo, naghintay kami ng ano, yung
Ito sa bawa ng
malaking mata ng ano, ng lambat. So, yung huli lang talaga nila, ito lang mga kabangka. Yan. So, ito yung kabangka oh. Sarap eh, ano, sarap gataan.
Oo, kaya
Anong tawag niya sa inyo kabangka? Dito sa amin kabangka, tawag nito bantol. Pero hindi ko alam sa inyo kung anong tawag. Tapos may isang aratan. Magdalag pero ito.
Janitor fish.
Janitor fish daw mga kabangka oh.
Janitoran?
Yan, oh. Sabi ni <laughs> kumpare ko. Loko-loko talaga yung kumpare ko eh.
English it bantol do?
Yan.
Ah, Oo.
Stonefish. Yun. Pag sa English ko bangka, stonefish daw.
Pagsyando do?
Tapos yan, yung pang-ulam nila. So, yung kanina kabangka, yung isang thermo chest. So, dineliver na nila yun. So, pasensya na kabangka, hindi ko na abutan doon kung ilang kilo ba yon. So, dadali kasi nila natin doon kasi gabi na. Tapos, dito na lang ako nag-focus kabangka sa, siyempre, parte-parte ng mga kapatid, mga kabangka. Yan.
Para lang sa Pero kung ito yung kabangka yung ipulutan nyo, yan, yung kulay pula na yan.
Luya man tayo, magbuong taon niya.
So, kahit mga apat kayo kabangka, solve na kayo niyan. Tingnan nyo mga kabangka kung ano kalaki.
Pula. Pula ba ito no?
Siguro mga, may tunga sa kilo ya pre.
Sa
Sobra. Oh, sobra kalati. Oh, sobra kalating kilo yung kabangka. Stonefish. Yan. Tapos yung taga ano <laughs> bangka, oh, taga parte oh. Yan. Malipinsan ko rin yung bangka.
Ton bantol ba? Ba, pula-pula tayo mo. Bugon di mo. No, sa bawan tanan kontran.
Yung swimmer pala ng pinsan ko bangka yan oh. Ding.
Sumisisid ng 20 feet.
Yan.
Yan.
Yan yung ano, mga swimmer ng mga pinsan ko. Magpinsan din kami nito mga kabangka kasi ano lang. Hindi lang pumupunta ng bahay. Kaya yan, hindi nyo lagi nakikita sa mga vlog ko. So, busy lang talaga sa mga hanap buhay.
Buhay.
Kita nyo mga kabangka, ating kapatid talaga mga kabangka. Ating kapatid talaga. Walang lamangan. Pagkatapos ng parte niya kabangka, mamili na kayo kung saan yung sa inyo. Bahala kayo kung ang tingin nyo dun sa kabila eh malaki, di yun yung kunin nyo.
Yung tagbong natin yung product.
Kung tingin nyo eh dito yung malaki, di yun yung kunin nyo. Basta bahala na mga kabangka kung saan yung piliin nyo dyan. Ating kapatid yung mga kabangka. Kaya niya ba yun?
Ay, lang pala na plano.
Kuha ran? Kuha pa rin nong? Yaw.
Eh, ikaw ka ano siya.
Imbisan ko yakon.
Oo. Nagtrabato lang ano tana. Yaw, bago ka lang ito.
Ah, dito at banto lang tunok ta kon na nanta. Ya tanaw, kuwaon ko taran, aber wa ta kon eh taos ninyo sa una, kuwaon taran eh parte sa inyo. So yun mga kabangka, hanggang dito na lang muna muli yung ano natin, update natin sa
Brod, multi mo, brod. Multi mo.
ano sa mga pag ano natin sa mga isda.
Rin multi mo.
Yan, so yan, kita niyo mga kabangka.
Di mo pulo.
Oh.
Imo pag kubulong kau. Kali.
Kanya-kanya na silang kuha. Oh, yan. Oh, 'di ba? At mga hating kapatid lang. Depende sa inyo kung saan kayo kukuha kasi puro may mga parte naman yun diyan.
Bulo na isos ta. Ang itaw yaw. Ano to nga?
So, kuha lang kayo kung saan yung gusto nyo. Yan. Pre. Oh, yan, kumuha na siya. Yan. So, may natira pa. Yan.
Ay nyaw. Ay, kasi ma.
So, hanggang dito na lang muna muli mga kabangka yung update sa mga
Buloy. Bawan mo, dito sa bawan.
Pag-vlog natin. Maraming salamat, mga kabangka, and thank you and God bless.